Guys, nandito tayo ngayon sa ano, yung malapit sa dagat. Yan. So gagawa kami ng ano, ng dried fish na dilis. Ayan. Ito yung dilis namin, guys. Isang planggana siya. So ang bili ko is about 1,000 pesos. Tingnan nyo. Makikita nyo, ang dami. Isang ano to, isang planggana. Isang planggana ng dilis. Ano? Gagawing dried fish. Ganyan po yung paggagawa ng dried fish. Bali, yung pinanghugas namin dito is ano, tubig dagat. Tapos, pagka ng tubig dagat, lagyan pa namin ng konting asin para hindi masyadong maalat, kundi sakto lang, tama lang yung ano niya, yung lasa niya pag niluto na. So ayan guys, dito kami, dapat kasi sa bahay kami mag-ano, bibilad, kaso nga lang yung bilaran namin, gagawa pa kami ng ano, kukuha pa kami ng kahoy. So dito na lang sa bangka. Para palutang-lutang na lang yung pagbilad ng dilis natin, guys. Ito po yung dried fish dilis. Ayan. So sobrang napakadami niyan, guys. Kaya ayan, dadalhin natin yan papuntang ano, Manila. Tsaka sa ibang bansa. Yun guys, kung sino man gusto mag-order, bilang kayo sa akin, okay? Kontakin niyo lang pangalan ko at i-order ko kayo. Sa palanggana natin, sinisimula na guys. Ayan. Binibilad.
6 hours later.
So guys, kukunin natin yung binilad nating ano, mga dilis. So, ganito kalaking planggana. <laughs> Ganito kalaking planggana ang lalagyan natin kasi napakadami nun. Ano yun, 12 kilos na dilis. Napakasarap yun guys. So, ito ayan. Ayan yung paglalagyan natin. Ito yung planggana. So dito na siya binilad sa may, ano, sa may malapit sa dagat. Ayan. So maghapon umaraw, maganda naman yung araw. Kaya ngayon, kukunin na natin ngayon yung dilis nating binilad guys. Ayan. Nandun na yung tatay ko, nauna na oh. So dito namin binilad sa may bangka namin. Yung bangka namin na maliit, nilagyan lang namin ng net. At doon namin binilad yung ano, yung dilis. So ipapakita ko sa inyo guys. Ayan na guys yung ano namin. Daing na, ayan, binilad natin ano. Ano. Yan po. So ilalagay natin yan dito sa plangganang malaki. Yan. Yan. That's my father. Ayan. Yan guys, oh. Napakadami yan. It's about 10 kilos. Ayan, oh. Fish. Dried fish. Guys, ayan na po yung ano. Daing lahat. Sobrang dami. Oh, napakadami. Isang plangganang malaki. Napakadami yan.